So yun, good morning mga kabaro and friends, and welcome po sa ating Facebook and YouTube channel. So dito tayo sa may SM Center Angono dito sa highway. Bali, nandito tayo para makita natin yung fun run event. Yun nga, dito sa SM Center Angono. So dito nga po may nagpapatugtog na nga po ng mga drum and lyre. Siyempre, ito po ay bahagi ng ating Higantes Fest para sa fun run na ito. So mga kabaro and friends, andito na po tayo. Makikita natin. Masasaksihan po natin. Ito po, oh. Bale, tinitingnan po natin yung kaganapan. Bale. Mga kabaro and friends, iba yung pag-iingat lang po tayo. Baka mamaya eh, makita tayo. So yun nga po guys, nagsisimula na nga po sila tumakbo. So kanina pa lang po ito nagsimula pala, starts at 5 a.m. Yan, nakikita natin, nagsisimula na nga po. So yun mga kabaro and friends, nagsistart na talaga yung fun run. Kanina pa nga pong 5 a.m. pero nag ano lang tayo ng 30 minutes consume. Ito na po sila. Marami, bali marami pa po guys na tumatakbo. Nagpa-fun run po dito. Maya-maya ng konti, marami na sila. Di natin alam kung saan yung takbo niya eh. Kung saan magsisimula po eh. Kung saan iikot.
Di ba? Kaya guys, yung mga dadaan po sa pauwi sa Binangonan, ayan po, oh, nakita natin yung intersection. Hindi po sila dadaan dito. Doon po sila. Meron na kasi hinarangan dyan eh, para at least may daanan. Para makauwi sila ng Binangonan. So ngayon Sabado, hindi naman masyadong heavy traffic eh. Kaya lang, may fun run tayo. So yung mga kabaro and friends, marami pa tayo makikita this event. So yun guys, good morning po sa inyo lahat. Nandito na po si Makabaro Channel para event dito sa may Angono for Fun. So baka so mga kabaro and friends, first time natin itong makita. Mga